Bukod sa hinihinalang istruktura, may iba pang nadiskubre ang P C G sa Scarborough Shoal sa unang pagkakataon. Iginiit na rin sa Radio Challenge ng China Coast Guard ang pagiging nature reserve ng Bajo de Masinloc na idineklara ng China kamakailan. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Ipinasa na ng Philippine Coast Guard sa National Task Force for the West Philippine Sea ang ulat ng mistulang istruktura na nakita sa Maritime Domain Awareness o M D A flight itong Lunes sa Scarborough Shoal. Inaalam kung ito ay gawa sa bakal, kahoy o semento na nakita sa timog na bahagi ng Bajo de Masinloc at kung inilagay nga ba ito o natangay lamang na debris.
For so long a time na lumilipad tayo dito sa B D M, this is the only time na may nakita tayong ganito. Hopefully in the next coming days, we will be once again flying over Bajo de Masinloc.
Iimbestigahan na rin ng Armed Forces of the Philippines ang mga hinihinalang istruktura. Pero noong nineteen ninety-seven, minsan na rin daw na tinangkang magtayo ng China ng steel structure sa Scarborough Shoal, ngunit inalis ng Philippine Navy. Dati rin itong bombing range ng U S at Pilipinas noong may base militar pa ang Amerika sa bansa.
They could be remnants of the old structures that were there on Bajo de Masinloc. We're checking everything.
Bukod naman sa underwater structures, nakita rin ng P C G sa M D A flight ang isang boya na nasa gitna mismo ng Bajo de Masinloc na unang beses ring napansin. Sa unang pagkakataon, iginiit na sa Radio Challenge ng China Coast Guard ang pagiging nature reserve ng Scarborough Shoal.
Over the Huangyan Island and its adjacent water. Your action.
Protection area in its territory and waters of Bajo de Masinloc, an integral part of the Philippine.
Sinagot naman ito ng mga crew ng P C G sa B R P Teresa Magbanua.
Fishing ships. This is China Coast Guard three three zero one. Ahead nine the National Natural Reserve of Huangyan Island of the People's Republic of China. Your actions may cause damage to the environment of our reserve. Please abide by the relevant laws and regulation of our country and leave the area immediately.
The Philippine government does not recognize your unlawful claim to establish a so-called Huangyan Island National Nature Reserve in these waters because it violates the international law.
It is very surprising that the Chinese government is claiming that they are protecting the marine environment. Dahil for so many years, we have monitored Chinese uh, fishermen uh, destroying the marine environment, harvesting giant clams, and even um, without hesitation, no? Ang uh, panghuhuli ng uh, pawikan at ng mga endangered species sa Bajo de Masinloc.
Samantala, sa kabila ng panggigipit ng mga barko ng China, ipinagpapatuloy sa Bajo de Masinloc at Escoda Shoal ang Kadiwa ng Bagong Bayaning Mangingisda o K B B M program ng pamahalaan. Aabot sa isandaang bangka ng mangingisdang Pinoy ang nabigyan ng ayudang krudo at grocery packs, habang binili rin ang mga huli nilang sariwang isda para mapalawig pa ang kanilang fishing operations sa West Philippine Sea. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.